God! Oh my God! Ma! Oh my God!
Relax lang tayo. Relax people. Relax, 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 relax. Jesus Christ. Relax lang tayo, relax lang tayo.
Magnitude six point nine na lindol sa Surigao del Sur, nagdulot ng tsunami warning. Sa isang kamakailang pangyayari, naranasan ng Surigao del Sur ang isang malakas na pagyanig ng tamaan ito ng lindol na may lakas na six point nine magnitude. Ang lindol, na nangyari netong ikalawa ng Disyembre taong sampu, tatlumpu't pitong P M, ay nagdulot ng pangamba sa mga residente at autoridad, na nag-udyok ng mas mataas na pag-iingat sa mga apektadong lugar. Matatagpuan ang sentro ng lindol mga apatnapu't dalawang kilometro hilaga silangan ng bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur, na may lalim na walong kilometro, at naramdaman ang epekto nito sa buong Surigao del Sur at mga kalapit na rehiyon. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, agad na naglabas ng tsunami warning para sa Surigao del Sur at Davao Oriental matapos ang lindol. Hinimok ang mga residente na lumikas mula sa mga baybayin at lumipat sa mas mataas na lugar bilang pag-iingat laban sa posibleng tsunami. Ang mga emergency services at lokal na autoridad ay naka-high alert, nagtutulungan sa pagtutok sa kaligtasan ng mga apektadong residente. Bagamat nagdulot ng kaunting takot at pinsala sa imprastruktura ang lindol mismo, ang pokus ay nakatuon sa pag-iwas sa posibleng epekto ng tsunami. Ang mga regional na konseho para sa pagsugpo at pagdadala ng sakuna ay nagtatrabaho kasabay ng mga pambansang ahensya upang bantayan ng mabuti ang sitwasyon. Ayon sa PHIVOLCS o ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, inaasahan ang mga aftershock sa mga susunod na oras o araw, at hinikayat ang mga residente na manatiling mag-ingat. Ang lindol ay isang malinaw na paalala sa kahinaan ng Pilipinas sa mga seismic activities at ang kahalagahan ng paghahanda at mabilisang aksyon sa harap ng mga natural calamities.
Patuloy nating bibigyan ng mga update ang pangyayaring ito. Mag-subscribe na sa aming channel para sa mga karagdagang impormasyon at iwanan ng komento kung nais mong maabisuhan sa pinakabagong kaganapan hinggil sa lindol.